Jesus, turuan mo naman kaming manalangin.
Tama siya, Guro. Turuan mo kami manalangin.
Ganito ang gawin niyo. Kung kayo'y mananalangin, pumasok kayo sa silid, isara ninyo ang pinto, at manalangin sa inyong Ama. Huwag kayong gumamit ng walang kabuluhang mga salita tulad ng ginagawa ng mga pagano. Dahil alam na ng Ama kung ano ang kailangan ninyo bago pa man kayo humingi. At ganito dapat kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo.
Ama naming nasa langit, Mapasa amin ang kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw.
Bigyan mo kami ng kakanin Sa araw-araw.
Sabihin mo, ikaw ba ang Mesiyas?
Sabihin ko man, di kayo maniniwala. At kung magtanong naman ako'y, di niyo ako sasagutin. At mula ngayon, ang anak ng tao ay mauupo sa kanan ng kataas-taasang Diyos.
Ikaw ba ang anak ng Diyos?
Sinabi mo nga ako nga.
Narinig natin ang kanyang mga sinabi, hindi ba?
Dadalhin namin siya kay Pilato.
O sige, dalhin siya.
At dinala siya kay Poncio Pilato, isang malupit na punong Romano na nag-utos ng pagpapako sa krus ng libu-libong tao.
Anong kailangan ninyo sa ganitong oras ng umaga?
Nahuli po namin siya, nililinlang ang mga tao. Nanggulo po siya sa palengke sa templo.
Ano ang magiging hatol sa kanya?
Parusahan siya!
Wala akong nakikitang dahilan para hatulan ang taong ito.
Nagkasala siya. Sabi niya huwag magbayad ng buwis kay Cesar. Nagpapanggap siyang Mesiyas. Isang hari.
Hari? Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Sinabi mo nga ko nga.
May isang taong nagtanim sa kanyang ubasan. Pinaupahan niya ito at pagkatapos ay umalis. Nang dumating na ang panahon ng anihan ng ubas, sinugo niya ang isang alipin upang kunin ang kanyang parte sa ubasan. Ngunit binugbog siya ng mga kasama at pinauwi. Kaya nagsugo siya uli ng iba. Ngunit binugbog din nila ito. Hiniya at pinauwing walang dala. Sinugo niya ang ikatlo. Ngunit sinugatan nila ito at itinaboy. Dahil dito, sinabi niya, Susuguin ko ang tangi at pinakamamahal kong anak. Tiyak igagalang siya. Ngunit nang makita siya ng mga kasama, sinabi nila, "Ito ang tagapagmana. Patayin natin siya at yayaman tayo." Kaya inilabas nila siya sa ubasan at pinatay. Ano kaya ang gagawin sa kanila ng may-ari ng ubasan? Darating siya at sila'y papatayin at ibibigay ang ubasan sa iba. Ano ngayon ang kahulugan nito? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ang siyang naging pinakamahalaga sa lahat. Sino mang bumagsak sa batong yon ay maluluray, at ang sino mang babagsakan nito ay tiyak na madudurog.
Guro, alam po namin kayo'y nagtuturo ng tama. Alam namin na hindi ka nagtatangi ng tao, kundi itinuturo niyo ang katotohanan. Sabihin niyo, tama po bang magbayad tayo ng buwis kay Cesar o hindi?
Mag-ingat ho kayo. Lilinlangin lang kayo niyan.
Pahingi ng isang denaryo. Kaninong mukha ang nasa perang ito? Kay Cesar! Ibigay kong ganun kay Cesar ang para kay Cesar at sa Diyos ang para sa Diyos.